Hello, hello guys. Kumusta kayong lahat dyan? Ngayon ay si Jacob lang. Ako lang isa dito sa bahay kasi si Jacob at si Richard ang nagpunta sa school ni Jacob. Schedule ngayon sa school ni Jacob, pero si Richard yung pinahatid ko ni Jacob sa school kasi ako ay not feeling well. Masakit yung ano ko, hemorrhoid ko. Parang hindi ako makalakad, pero dahil ako lang mag-isa dito at bago yung sahig namin, bagong natapos ito at napakakalat pa ng bahay. Magano ako, magdahan-dahan akong mag-rearrange o mag-arrange sa mga gamit kasi yung iba nakatambak pa doon. Ito na pala yung sahig, pero kailangan ko pa yung iba. Pakita ko sa inyo mamaya kung malinis ko na. So, ang bisikleta ko, wala itong ibang malalagyan nitong bisikleta ko. So, dito ko siya ilagay. Dahan-dahan na akong pag ano guys, maggalaw-galaw kasi masakit nga yung ano ko, hemorrhoids. Ano siya, basta, masakit siya. Pero, okay. Pero wala mang ibang gagawa guys. Si Ricardo, marami siyang mga gawain din kaya kailangan kong gumagalaw-galaw habang naglalaba. Mag-ano ako, magmamap. Yan, sa uli ko siya dito. Kasi akyat-akyatan ito ng anak ko. Ayan. So, gawa-gawa tayo nito guys. At magbabacuum din ako. Napakakalat dito. Kasi dito namin nilalagay yung ano, diyan namin nilalagay yung lahat ng mga gamit. Yung nagpalit ng sahig ba. Ito pa yung mga ano ko, mga stocks namin na pagkain. So, mabigat talaga guys. Mag-trigger sa hemorrhoid ko. Wala, nabasag. Ano nangyari itong ano ni Richard? Nabasag. Nabasag ang ano niya, computer. Saan kaya niya nilalagay at nabasag? Kahit saan-saan niya nilagay, nabasag na. Bakit kaya dyan niya nilalagay yan? Nabasag na pala yung ano niya. Magbibili naman siya ng bagong computer. Ah, napakabigat guys. Saan kaya yung ano na may gulong? Mabigat siya at saka yung ano, parang lumalabas yung ano ko. Hindi ako maka... Wala mang gagawa. Tayo ang gagawa guys.
Ayan. Agay, Diyos ko Lord. Pag bawat mag-ano ako, mag-alsa ng mabigat, yan siya. Sumasakit. Saan ko kaya ito ilalagay itong ano ko? Ito ay mga shoe something. At mag-ano sana ako. Mag-scratch. Naka-ano pala ako, naka-camera. So, ilalagay ko siguro dyan ang shoe rack. Tapos itong mga laruan ni Jacob, dito sa gilid, i-line up ko na lang. Ah, naku. Kaya, sige lang tayo guys, laban lang tayo. Kasi wala mang gagawa. Kung hindi natin gagawin, sinong gagawa? Di ba guys? Dahan-dahan lang. At ako ay nagpa-vlog para may ano ako, may ano, lagay ko kaya yung cellphone ko dyan. Pwede pala. Parang may mailagay tayo. Ay, nako. Agay. Oh, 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 Lord. Ay, nako. At konti-kontiin ko. Konti-kontiin ko siya, guys. I-vacuum ko itong portion dito para malagay ko yung mga gamit. Dahan-dahan. So, napakakalat na ang ano dito kasi. Uy, Diyos ko Lord. So, babalikan ko kayo guys kung matapos ko na ito. O hindi matapos kung may ano na. Kasi magbabacuum ako, maingay man. Babacuuman ko yung area na yan at saka imamap ko. Nandito yung mop ko. Tapos ilagay ko. Kunti-kuntiin ko siya para matapos. Babalikan ko kayo mamaya guys. Hello guys, ito na pala yung sahig na ano, pinalit ni Ricardo. Napalitan na lahat. Oh. Palitan na siya lahat. Yan. At here. Natapos na akong mag-mop at saka mag-ano, pero may hugasin pa ako guys. Yan, oh. Pero dito, ang sahig nito ay ito rubber, pero may sahig itong katulad nito sa ilalim nitong rubber. So, naano ko na yung mga laruan ni Jacob, nagilid ko na, nilagay ko na sa gilid. Yan, so okay-okay na yan.
Nalagay ko na sa gilid yung mga laruan niya. At magpunas-punas ako ngayon sa mga salamin na puno ng handprint ni Jacob. At saka itong potty tray ni Jacob, dyan ko lang nilagay, guys, para kasi ano siya pagka gusto niyang umihi habang naglaro-laro. Ito ang handprint na sabi ko <laughs> na mga handprint ni Jacob na kailangan kong linisin. Oh, yung bed namin ni Jacob, oh, na ano ko na yung mga laro niya, tapos yung bed, hindi ko masyadong maayos yan kasi pagdating ni Jacob, guguluhin na naman yan. Oh. Ito, tapos na. At ang bathroom. Yan, napalitan na din ang sahig dito sa bathroom. Yan, may bra ba? May bra ako, baka makita. Yan lang. Di, ito, ilalagay ko pa ito, pero i-arrange ko pa kasi, oh, ito ay na-arrange-arrange ko na yan. Pero ito ay kailangan ko pang i-arrange. Ito lang muna ang na-arrange ko. Simula yung ano, simula yung nilabas ko yan lahat. Tsaka yung mga kutsara. Hinugasan ko ito lahat kagabi. Yan, o mga ganyan. Hinugasan ko siya lahat kagabi. At ito yung dito din, hinugasan ko yan. At saka dito. Kaya marami akong ginagawa-gawa, guys. Sa konti-konti lang. O yan. O. Diyan, inanaan ko. Ina-arrange-arrange ko ng konti. So, at uupo muna ako ng sandali. Uupo muna ako ng sandali, guys, at gagawa ako ng shake. Hindi ako ngayon kakain ng ano, hindi ako kakain ng solid. Ang kakainin ko lang ngayon ay vegetables at saka mag-shake siguro ako. Mayroon akong avocado dito, i-shake ko. Hindi, frozen avocado ito nabili ni Richard. Pakita ko sa inyo. Frozen avocado. At isi-shake ko siya ngayon para ano, yan ang kakainin ko at saka magugulay ako at gagawa din ako ng tiyan ko naman. Gagawa din ako ng banana bread siguro. Gagawa ako ng banana bread, guys, kasi oh, eh, hinog na hinog na to, four. So magagawa ako ng banana bread, itong tatlo na ito. Gawin kong banana bread. Wala pa si Jacob, hindi pa nauwi. Hapon pa yata yun uuwi kasi si Richard dadaan daw sa ba. Out na si Jacob sa school, guys, pero dadaan daw sila sa lola niya. Dadaan daw si Richard sa lola ni Jacob. So, kaya ako lang mag-isa siguro uuwi yun, hapon na sila uuwi. Hindi ko yun, wala pa yung ano pagkain si Jacob, hindi pa yun nakatanghalian talaga na solid food. Pinaano ko lang siya. Pinakain ko siya ng cereal bago umalis sa school at pinadalan ko ng cookie. Sabi ko kay Richard, pakainin niya si Jacob. Magugulay ako, guys. Butter. Ano na? Ay, <laughs> ang sabi ko kay Jacob, ang pangalan nito ay butter squash. Ano pa? Oh, peanut squash ang sabi ko kay Jacob. Peanut squash. Butter squash pala ito. Shoo. Shoo, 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 shoo. Butter squash pala ito.
Butternut. Oh, tama pala. Butternut squash. Butter squash. Butternut squash. So, sabi ko kay Jacob, peanut squash. <laughs> Ay, Diyos ko. At yan ang gugulayin ko ngayon. At ilabas ko na para magulay na ako. Pagkatapos kong mag-ano. Ito. Kung ano lang meron ako at saka lalagyan ko ng konting carrots. Lalagyan ko ng konting carrots, guys. At saka repolyo. May open bang repolyo dyan? Wala. So, guys. Wala yata. Oh, meron konti. Ito lang kung maliit yung ilagay ko. Pasensya na kayo sa akin, guys. Walang laman na itong vlog ko. Pero, wala, ang kilikili ko. <laughs> Ito, konting dahon-dahon lang ilagay ko. Anuhan ko yata. Siguro lagyan ko pa ng konti. <laughs> At saka, baboy yung ilagay ko dito, konting baboy. Pero hindi ako kakain ng baboy. Ano lang, gulay lang kakainin ko para hindi ako mahirapan na mag-dispose ng dumi. Ito yung sabi ko sa iyo na avocado. <laughs> Avocado na gagawin ko, guys, na ano, isi-shake ko. So, gawa muna ako ng shake, guys, at babalikan ko kayo pag nagawa ko ng shake. Kasi marami akong planong gustong gawin. Titingnan natin kung magawa ba. Kasi gagawa pa ako ng cookie pala. Cookie. Dali lang naman. Ewan ko kung may itlog pa ba ako. Kuha ako ng ano, cookie. Babalikan ko kayo, guys, mamaya. Hello guys, nagawa ko na yung shake ko, guys, at akala ko ito na ano, akala ko ito, ayan. Akala ko itong, dito ko ilagay. Akala ko itong, ano ko, condensed milk ko, guys, ay puti. La original leche caramel pala ito, guys. Kaya nagiging brown or something yung ano ko, shake ko. Aray. Ay, hindi naman ma-open.
Kasi iniibig siya sa napakasikat na artista ngayon.
Tapos nito, guys, gagawa na akong banana bread. Tapos isusunod kong anuhin ang ito. Tapos gulay. Para pag uwi nila ni Jacob, may makain si Jacob.
Pahiram nga. Pahiram nga.
Shake ko, guys. So, inumin ko muna ito, guys, at babalikan ko kayo pag, ay, hindi, upload ko na pala ito. Thank you sa panonood. Salamat.
Masarap siya, guys, kaso nga lang, kasi paborito ko ang ano, avocado, kaso nga lang, matamis siya, pero ito lang muna yung mga kain-kainin ko para hindi ako mahirapan sa aking hemorrhoids. So, salamat sa panonood, guys, sa walang kabuluhan kong video. Bye! Hello, guys! Gagawa tayo ng banana bread. So, dito natin ilalagay. So, ito na ang ating mga kagamitan. Ito na yung ating three banana tree. Tatlong banana para malinaw na.
Lumabas sa bibig ko.
Baka magiging 3 ang 3. Magiging 3 ang 3. So, gagawa tayo ng banana bread at i-smash smash natin ito.
Pasa, pasa. Liberation Front kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Kasabay po ng selebrasyon ng ika-50
So, smash muna natin. Na-smash na natin, guys, at lalagay tayo ng brown sugar. Sabi sugar, pero brown sugar ilagay natin. Para hindi, ano, hindi, parang may kulay-kulay din ang ating banana bread. Ay, naku. Tapos na naman akong sanang maglinis. Ayan, isang ano lang. Uy, ako. Padami pa.
Ang mga ibinabato kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Ayan. Ito na, ito na, ito na. Ayan, oh. Tapos, sugar. Tapos, 2 pieces egg. Saan yung egg natin? Lumangoy na.
Treating Pastor Quiboloy.
Egg.
Because every person naman sa society has the right to due process naman eh.
Egg, ah.
Now,
Tapos, i-ano natin ito, i-mix-mix. Maglagay tayo ng vanilla din. Para everybody's happy.
Gusto niya.
Vanilla. Imitation lang ito, guys.
See anything that he can still improve with our laws on
Yan. Ating vanilla. Pagkatapos, ano pa ba?
Accuse Pastor Quiboloy. Wala kami nakikita eh. Kasi
Yun talaga.
Maglagay tayo ng oil.
Diba? Yun talaga ang punto dito eh. Kasi this is in aid of legislation. Hindi ko maintindihan bakit, ano pa bang batas ang gusto niya para maproteksyonan ng mga kababaihan at ang mga, kasi yan ho yung kanyang komite. Alam mo, lahat na ng proteksyon na andyan na. Implementasyon na lang ang kulang. Ano pang kailangan mong maproteksyonan?
Yan. Canola oil.
No? In fact, many senators are also in the same observation. At
Tapos,
Mga
ano pa bang kulang?
Kaya lang, sabi nga namin, itong
Maglagay tayo ng
Senator Hontiveros is not actually in aid of legislation eh.
Ano yan?
It is an aid of humiliating.
1 and 3/4 flour.
To Pastor Apollo. Napakasakit po yan. At
1 and 3/4 flour.
We cannot understand, no? Why
Why, why, why?
use the Senate in order to persecute somebody? Why don't you just go to
At saka,
Ayon naman kay Rolando Asis Mongolani, ang Secretary General for Political Mobilization and current state chairman ng MNLF sa Davao City, na hindi umano makatarungan ang ginagawang trial by publicity kay Pastor Apollo.
Baking soda. Baking soda. Kasi ano ito, hindi ito cake, bread ito.
Persecuted siya. Marag walay kuan ba, public siya diya sa Senate.
Yan. Woo! Kaabog ba?
Bring it to the
Magmap, masad ko aning trabaho ani.
Dalhin nila sa korte ang kuan kay para
3 banana, avocado, sugar, egg, oil, vanilla, baking soda. I need salt. Tapos na ito, guys.
Dapat in aid of legislation na diya eh.
Eh, po, salamat.
Nahimo naman silang, ang role nila, nahimo naman silang court, nahimo na silang judge. So, tatanaw na mo na ang bias.
Ang asin natin, yan, asin.
Pastor Apollo Quiboloy ng mga Muslims.
Yan. Tapos, ilalagay na natin ito sa baking pan. Di pa ako naka-ready ng baking pan, guys. So, saan na ngayon?
Hopefully, this will reach to Pastor Apollo Quiboloy na here. We feel your presence in your heart. Tungod kay naagihan na mo na.
Dahil dito, nagpahayag din ang ating mga kababayang Muslim ng MNLF na kahandaan nito lumaban para sa katarungan kay Pastor Apollo C.
Nako.
Quiboloy.
Di, nako.
Ang sa akin lang, I really appreciate our first meeting and you convinced me as a pro person.
Lagyan natin ng oil.
Of course, you are a religious person. Only God can decide everything. No? We surrender to our God. But nevertheless, ang sabi nga ng ating mga nakatanda, I can never help you If you do not help yourself.
Yan. Atong i-gilid-gilid siya para everybody's happy.
So God cannot help you if we will not. So we will keep doing everything.
I-on ko na pala yung oven. Ay, nako.
Our chairman said earlier, we are in full support of Pastor Apollo Quiboloy.
Tapos na ako maglinis ngayon.
And of course, as we surrender to our God, we are praying for his redemption. I think that's the term. For his redemption and that he would be given justice.
Para kay Mr. Quiboloy, gusto ko ipaabot sa kanya na i-maintain niya yung proteksyon
O, kaya dito na guys. So, i-on na natin ang ating oven.
kasi doon lang gagaling ang kagandahan ng tao.
Bake, 350, start.
Inayos mo
So, 350 ang ating temperature, temperatura.
hindi lidya yun.
At itong oven namin guys, ano yung ginagawa kong lalagyan ng mga kaldero. Kaya, ilabas muna natin ito. Ilabas ang mga kaldero! Ilabas! Tsaka ito. Yan. Na siya. Nandoon na siya guys. So ngayon, ang susunod kong gawin ay gagawa tayo ng oatmeal cookie. Pabalikan ko kayo, ililinis ko muna ito. Ang mga gamit sa banaw sa, ano yun, sa banana bread. Tapos, gagawin ko, ilabas ko yung mga kailangan ng paggawa ng oatmeal cookie. Balikan ko kayo guys.
May makita lang, may maamoy lang ako.
Guys, magsimula na tayo guys sa ating mga chuchu sa buhay.
Amoy lang. That there is something wrong with these people.
I-open na natin ito.
Sabi ko sa inyo, hindi ganito ang tono ko. Pero wala ho akong naamoy. Eh, ako, lakas pa naman ng pangamoy ko dyan. Pagka tinotalk shit ka lang, hindi ako magsasalita at that time. Inoo-oohan lang kita. Pero after a while, babanatan kita. Kasi ang dali ko makaamoy ng mga ganyan. Yung doble kara.
Tapos maglalagay tayo ng 1 cup of oatmeal, raw oatmeal ito guys.
Yung pagka, ano, iba yung kausap mo, ay maniwala kayo sa akin.
Kasi gusto ni Richard ng may maano siya, may makain-kain.
Wag ho
2, 3, 4.
ang banateros dahil talagang lagpak ka sa amin.
Ubusin ko na lang.
Hindi ka papasa pagka meron kang ibang motibo.
Yan. At cranberry.
Marami na kaming dinrop na ganyan, ha. Baka akala ninyo. Ang dami na hong mga ilang attempts ng ilang mga politikong gusto makipag-usap sa amin.
1,
Gustong magbigay ng kanilang opinion.
2,
Sabihin ng kanilang mga side, gusto nilang sabihin.
3/4 na ilalagay natin guys kasi si Jacob ihi ng ihi sa cranberry na ito.
Pero
<laughs> Pati si Richard ihi ng ihi.
malayo pa lang, naamoy na kita.
So, yan lang ilagay natin.
Hindi na kita maniwala ka. Lalo na, hindi lang politiko, public official pa.
3 cups. At butter.
Na gusto makipagkasundo sa akin. Hindi kasunduan, ha?
Here's the butter, guys. Hindi siya melted, pero ano pa siya.
Ganon, padadaanin pa through other people para lang alam mo yun, para lang hindi sila madali. Pero hindi. Pag naamoy ko na kagad na may iba kang motibo, sorry ka. Yeah, I will
Tapos maghugas na ako ng kamay, guys, para ating anuhin ito.
dahil lang sa Nakiusap.
Kasi hindi mo ito magawa ng maayos kung hindi mo siya kamay-kamayin. Maglalagay ako ng konting sugar buhat ng na-additionalan siya ng ano.
Gets mo? Honestly, ah. Ito, honestly. Si Pastor Quiboloy hindi nakiusap.
Okay. See? Maghugas tayo ng kamay, guys.
Wala siyang parting words na parang sinabi si Pastor.
Naghugas na ako, guys, tapos kamayin na natin.
Huwag mo na ako Walang ganun.
Yan. Gikumot-kumot sa dakong kamot.
Alam niya na pagka may ginawa siyang mali pa rin, kung sakasakali in the future, ay babanat ako.
Yan.
Hindi ko hahayaan. Kasi sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit eh. Etong mga nakikita natin sa telebisyon, sa mga news, mawawala rin yung mga yan.
Ay, nako.
Pero ang vlogging, hindi mawawala yan. Forever yan.
See?
Baka mas titindi pa.
Eh, tapos imumold natin ito sa ating mga kamay.
So yung kredibilidad mo na binild sa tao, eh, yan ho ay matitindi.
Diba guys, mahirap maggawa ng ano.
Nagigets mo? Yan ho ay hindi mawawala.
See? Tapos na ako mag-mop nito. Mag-mop muna ako ulit.
Boss, pauwiin mo daw si Jay. Ayoko, may ano yan.
Pagkatapos nito guys, magugulay na ako para sa pagkain ng aking mga amo.
Ah, meron pang ano yan. May cash dyan na ano. Dating pwede cash dyan na
Di pa umuwi si Jacob.
Kanya-kanya man sila niyan.
Hindi ako sanay na wala si Jacob dito guys. Kasi lagi kong kasama yan si Jacob kung saan man ako.
Hindi na ko masabi.
Ngayon lang hindi ako nang naghatid ni Jacob ng school.
Hindi ko masabi yun eh.
First time ito.
Ah, ito, ito, ito.
Kasi nga ibang pakiramdam ko, pero kailangan ko naman kasing gumagawa-gawa ng bahay. Hindi ma ako pwedeng tayo-tayo lang, makahiga-higa.
Ito, bago tayo magtapos, naging issue ito eh.
Hindi ako sanay sa maraming gawain sa bahay.
Itong issue na tungkol sa guro.
Wala namang gagawa kung hindi tayo na tumira.
Alam mo ba yung guro na yon? Eh kayo, ano masasabi nyo dito sa guro na to?
Yan.
Napanood nyo to?
Makapal ang mukha, ingrato at wala kayong mararating. Sino mag-aakalang galing ang mga masasakit na bantang yan sa isang guro?
Yan.
Sinabi po yan ng isang high school teacher sa kanilang mga estudyante. Kaya naman pinagpapaliwanag siya ng Department of Education. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Raymundo.
Ang kakapal ng mga mukha nyo!
Ito guys, oh.
Di na nga kayo matalino eh.
Tapos i-flat natin siya ng konti.
Tumatalaksid pa Wala kayong mararating.
Parang matigas itong, hindi ito gooey itong ano ko.
Grato.
Yan.
Galing squatter.
Patay tayo.
Galit na galit, parang gustong manakit ng high school teacher na yan.
Yan, so pakita ko sa inyo guys kung matapos na ito para hindi na masyadong mahaba.
Katulad niyo, wala pa namang nararating sa buhay.
Naku po, patay tayo.
Ang panenermon niya sa kanyang mga estudyante, ni-livestream pa niya kaya viral ngayon.
Wait, ha, pakinggan niyo lang.
Hindi kung ano bang ginawa ng mga estudyante para pagsalitaan sila ng ganyan ng kanilang guro. Basta ang himutok ni teacher, hindi raw siya nirespeto.
Kakalimutan niyo yung boundaries niyo. Una sa lahat, hindi niyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
Maraming netizen ang bumatikos sa guro, pero meron din namang kumampi sa kanya. Kinumpirma ng Department of Education na isang high school teacher mula sa Metro Manila ang nasa viral video. Nag-issue na sila ngayon ng show cause order sa guro para magpaliwanag.
Within 72 hours, magsasubmit yung teacher ng kanyang explanation, and that will be the basis of the creation of a committee that will ascertain whether they will proceed with the fact-finding investigation or not.
Posibleng masuspende o matanggal sa serbisyo ang guro depende sa kalalabasan ng investigasyon. Sa Child Protection Policy ng DepEd, anumang gawain o salita na makakapagpababa sa dignidad ng isang bata ay kinokonsiderang child abuse. Ang Teachers Dignity Coalition hindi raw kinukonsenti ang panenermon at masasakit na salitang sinabi ng guro. Pero huwag naman daw sanang husgahan kaagad ang teacher.
Hindi namin nakikita, no, na ito ay tama. In fact, mali. No, na pagsabihin mo ng masakit na salita, ng abusive na
Hindi ito gooey yung ano ko ngayon.
It's
Nakita ko parang dry itong
no, yun po yung
dry itong cookie ko. Pero tingnan lang natin kung anong mararating ng ano na ito.
Huwag naman agad husgahan. Ano ba yung extent? No? Paano ba siya sinasabi niyang binastos or whatever? No?
Sa kabilang banda, tingin ng grupo ay dapat na rin i-review ang Child Protection Policy ng DepEd, lalo trabaho rin ng mga guro na disiplinahin ang kanilang mga estudyante. Kaya umaasa ang TDC na hindi basta-basta makakasuhan o masisibak ang nag-viral na guro. Sa ngayon, pinayuhan ng grupo ang mga
So guys, balikan ko kayo guys. Ito ng ating mga nagawa oh.
sa loob ng klase.
So balikan ko kayo. Naghugas muna ako ng kamay.
Mundo, News 5.
Balikan ko kayo kung matapos ko na ito.
Ay, naku.
Hello guys, naluto na pala yung ating gulay at may ating pinakbet na moro-moro. Yan, luto na. Luto na ang ating pinakbet. Yan, so yan lang ang kainin ko ngayon guys para sa aking <laughs> ano, hindi ako mahirapan. Tapos ito ay kay Jacob na rice. Tapos kunin ko siya ng vegetables. Luto na din ang ating oatmeal cookie na para kay Ricardo. At luto na din ang ating banana bread. Oh, sina-side view ko siya para hindi siya tutong guys. Ano lang siya, brown sugar na brown yung ginagamit ko. Kaya ganyan ang kulay. So, Ito na, ilagay na natin siya. Atong i-plat. Ayan na. So, subukan natin hiwain, be, kung ano ba, okay okay ba siya.
Mapag-usapan session ng ang present po sa mga meeting, mapa-cabinet meeting man, program man yan ng palasyo, kung kailangan nandun siya bilang pangalawang pangulo, sumisipot ang ating Vice President, pero itsapwera mga RFA.
Ito na, guys. Atin ang anuhin, hiwain na natin siya.
Dinided
Crispy yung nasa taas niya.
Siya
Tapos yung sa loob, ganyan.
sa ating backup channel. Pero syempre, sa mga nasa main channel natin, kitang-kita niyo si VP Sara, walang kapatid.
Vegetable is done.
Hindi Gutom, of course, ilang ilang malditang inamoy-amoy.
Video.
Iwas na iwas ang yawa, gid. Akala mo'y apakaganda, Diyos ko po, laki ng tiyan, ang laki ng butterfly sleeve ng Filipiniana, pero ang mga ang kamot, og tiil, pwede kaniwa kaayo. Oh, Diyos ko po, ano itong ginagawa kay VP Sara? No? Of all the people na dapat nilang tabihan, lalo mag-selfie-selfie, di ba? It's VP Sara. Bakit iniiwasan?
Yan.
Nangingilag, natatakot, o napapaso sa presensya? Iba kasi yung ano, presence ni VP Sara pag na-meet niyo yun, eh, no? Although mabait siya, parang mangingilag-ngilag ka rin ng konti. <laughs> Kasi alam niyo naman ang reputasyon ni Digos ni Sheriff.
Yan. See?
Okay na yung adobo natin. Ano po?
Cheers! Done na, guys.
Bigyan ko kayo ng konti.